Guys, may yes, ano yan?
Ano, no, Ano yun?
Ano yun?
Bakit?
Hindi, may papanood kasi ako ng video.
Ah, ah go.
Ah, ito.
Ano ba yan?
<laughs> Ito gusto ko panoodin eh.
Ako yan.
Game.
Ako yan eh.
Ano ba ang iyong sinasabi, Soldarius?
Ang galing ng adlib, ah.
Tunay ngang malayo na ang aking narating, ngunit hindi ako nakakalimot sa aking mga kaibigan.
Ay, kaibigan. Oo. Oh.
Ngunit huwag kang mangamba, Soldarius.
Pasimple lang. Gusto lang, hawakan lang talaga yung bicep ni ano, ni Luis.
Mananatili tayong magkaibigan.
Paano kung umamin sa'yo si Luis na crush ka niya?
Paano ko umamin sa'yo?
Si Luis? Umamin sa akin? Go! Ay, hindi.
Ako? Kailangan niyo muna umamin para malaman ko yung sagot. Ah!
Lalaki mo na yung unang aamin. Oo, yun.
Bakit? Paano kailangan ko aminin?
Hindi, wala ka bang alam?
Wala akong, wala akong aminin, Kuya Jason.
Sige, sorry, sorry.
Hindi, sa totoo lang po, dito sa TikTok lang, kami parang unang inaasar-asar talaga ni Luis. Two to three years ago pa yun.
Yes. Ah, hindi pa, wala pa, ano, wala pa.
Ang tagal na noon, wala pang Sang'gre noon, wala pa talaga kaming um, project na napagsamahan namin. Ang tawag sa ship kasi namin, Lufate. Kasi ang Lufate, Lufate naming dalawa. Rawr! Yun lang. Walang sinagot, di ba? <laughs>